Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Welcome po sa aking another vlog. Uh, for today's video is, it's walang ilaw day off. So ngayon po kasi wala kaming ilaw, it's um, lights off. Ganun po talaga yung nangyayari dito sa Ghana. Kung baguhan lang po kayo dito sa Ghana, eh, mararanasan nyo po talaga yung uh, walang ilaw or brown out. Kasi po dito, kapag uh, minsan kapag gabi, ayan si Blue, lalaro lang ng kanyang uh, Plants versus.
Me, me.
Zombie kasi uh, di siya makapanood kasi nga walang ilaw. Eh yung walang ilaw, nag-start pa siya ng six o'clock. So ito is twelve hours talaga siya na walang ilaw. So medyo uh, hindi naman ganun kainit pero malinsangan lang kasi tingnan nyo, yung sa labas. Ayan, medyo mainit, tanghaling tapat, hindi makulimlim, pero mahangin naman kahit papaano. So, dito lang sa loob ng bahay, ayan, wala kaming ilaw, madilim talaga.
I have a lot of divers there.
You have a lot of divers?
Yeah, see?
Yes. See, wala kaming ilaw. So, actually, nag-aayos na kami ng gamit. Kasi nga, uh, baka lumipat na kami ng bahay. So, hindi pa namin alam kung kailan. Pero, naghahanda na rin kami. Actually, last two weeks or last week pa ako naghahanda or nag-aayos ng mga gamit dito sa bahay. Pinadala sa Pinas yung mga gamit na hindi naman kailangan, mga laruan ni Blue. Kasi mas uh, mahirap na maglipat kami na marami pa kaming gamit kasi umuwi sa kapatid. So pinadala na namin sa kanya. So dito sa bahay, yung mga natira is yung mga kailangan na lang namin at saka may mga gamit pa kami kailangan din na itapon or ibigay sa mga kung sino-sino na lang mga staff. So ayan. Actually makalat, hindi naman na makalat yung bahay, yung treadmill, problema din. Wala talagang ilaw. See, tingnan niyo yung kwarto namin. So mahirap talaga dito sa Ghana kapag ano, kapag uh, walang ilaw. Actually, meron naman kaming generator dito sa buong compound. Kaso, ang generator kasi dito, gabi lang siya ginagamit. Uh, ganon, gabi lang ginagamit ang generator. Kasi pag umaga, ganito, ay maliwanag naman. So, hindi siya inaano. Hindi kami, hindi namin ginagamit. Maliban na lang kung nandito lahat ng mga nakatira, lahat ng tenant. Kasi, ang bayad po sa gasolina ng generator is hati-hati po kami. For example, meron ditong limang uh, tenant. So, uh, sa isang buwan, sabihin natin one thousand cedis. Hati-hatiin yun siya sa lima. So, around tag two hundred cedis kami. Depende yun siya kung gaano kadalas mag-brown out. Kasi yung mga nakaraang buwan, halos Araw-araw or after a day, nagba-brown out. So mahirap talaga siya. Na-experience pa namin na nag-brown out ng gabi. Tapos, wala kaming generator. Yung generator namin, uh, inaayos, so hindi siya mapagana. So, buong magdamag talaga, grabe, super yung suffer namin. Mainit siya, hindi naman mabuksan yung mga bintana kasi wala ring hangin. So wala talaga, tiniis talaga namin. Pero alhamdulillah na okay naman. So ganun nga dito sa Ghana kapag uh, baguhan ka, lagi may lights off, may brown out or lights off, ganun talaga. Actually, itong lights off na to, mga two to three months lang siya nangyayari. Dati, hindi naman ganito. So, ngayon-ngayon lang, hindi ko alam kung ano yung dahilan. Dahil siguro sa E C G or may issue sila. So, ganun. Uh, maninibago ka talaga dito sa Ghana kapag baguhan ka na bakit may lights off, something ganun. Parang Pilipinas, pero di ko alam kung madalas ba yung walang kuryente sa Pilipinas. Eh dito kasi, ang lights off, inaabot ng twelve hours. Ganun na ginagawa nila. So, hindi ko alam kung bakit nila ina-, inaano. In general naman kasi siya, hindi lang siya uh, isang area. Pero mostly dito sa amin, halimbawa dito may kuryente, dun sa kabila wala, tapos yung sa kabila meron. Ganun, alternate kasi hindi ko alam, nagkakaroon siguro ng shortage ng kuryente sa ngayon dito sa Ghana. Pero malapit na rin kasi yung ano eh, uh, yung election by November, ah, December yung election dito. So mahirap siya, kaso walang magagawa. So si nagtitiis lang si kami. Si Blue, wala ring, wala, yung fan niya, brown ano rin, mahina na rin. So ganun talaga dito sa Ghana kapag baguhan ka talaga <laughs> or ano, lights off, lights off talaga, brown out. Pero alhamdulillah, maganda naman yung panahon. Tingnan nyo, ayan. Makikita dito sa labas ng aming compound. Kasi wala, no choice talaga. Hindi nga kami makapaglaba. Pero meron naman kaming tubig. Luckily, meron kaming tubig ngayon. Kaya yung mga nakaraang mga araw, walang tubig. Nag-iigib lang kami sa labas. So, kapag ganito, walang kuryente, tiis-tiis muna. Dito lang muna kami sa labas. Ayan si Blue. Oh, what are you playing now? Uh, your Plants versus Zombie?
Yeah.
Yes. So, mainit nga dito ngayon. Buti na lang dito sa bahay, ayan, nakikita yung mga bintana, binubuksan ko. Kasi medyo maano naman dito, mahangin.
Yun, mahangin siya dito. I'm coming. Uh, mahangin naman dito sa amin banda. Tapos nasa taas pa kami. Ito yung medyo mahangin na place itong sa amin mismo. So alhamdulillah. Pero ganun talaga. Uh, tiis lang kasi mamayang gabi pa to babalik, mga six pa. six to six. Yung cellphone ko nga is low bat, hindi ko na nga magamit ngayong araw kasi nako, kagabi six percent na lang, pagising ko off na. So hindi ko naman akalain na magla-lights off pala ngayon. So may tubig naman. So, ganun talaga kapag dito sa Ghana. So hopefully maging okay naman. Mabalik naman siya hopefully. Uh, sana bago mag six or ngayon-ngayon lang babalik na. So yun lang. So maraming salamat po sa inyong <laughs> panonood. Yun lang po, and may share ko lang sa inyo na walang kuryente dito banda sa amin at saka sa area. At bakit laging walang kuryente sa Ghana. So maraming salamat and see you again.